Hello guys, paano ba tayo mag-markings ng elbow tsaka ng tee? Paano ba natin siya kunin yung gitna? So may ginagamit tayo ditong special tools guys. So yan, naka-divide na yan. Yan, kung napapansin nyo, may guhit na yan. So paano ba natin to kukunin yung gitna nito? Madali lang guys. Ang diameter nga pala nitong tee na to ay 60. 60 yung outside diameter. So ilalagay nyo lang yung ating metro dyan. So 60 ang kalahati niyan is 30 yan. May markings na siya. So napakadali lang guys. Ito ay napakabilis lang na paraan. So yan. May markings na 30. So kuha na natin yung kalahati niya. So paano pa natin ito makukuha? Malalagay ng ganyan. Madali na lang yan guys. So imimekos-mekos lang natin yan. So itatapat nyo na lang yung guhit na yan. Yan. So ganun lang. Tatapat nyo na lang yan. Then tapat nyo yan dyan siya. Tapat nyo rin yan dyan. Pwede nyo ng marking yan. So napakadali na lang guys mag-markings. Basta may ganito tayo. Yan. Sobrang dali lang guys. So yan. Sana may napulot kayong diskarte dyan sa ating simpleng video na yan. And dito naman, kung naguguluhan kayo sa pag-markings niya, kunin nyo lang ulit yung height niya. So ganyan, 95. So i-minus nyo lang yung minus 30, do 65. So yan. Meron tayong, yan, may markings na yan dyan. So ganun din dito sa kabila guys. Yan. Tapos itapat nyo lang ulit itong yung ating special tools. I-ganyan nyo lang. So ganyan oh. Madali lang to guys gawin. Oh, yan. So yan, kabilaan. And then paano naman natin to lalagyan ng markings? Ganon din, same procedure lang tayo guys. Yan.
Shoutout nga pala kay Idol Peter Macario Espadero Danday, shoutout sa'yo Idol. And also shoutout nga pala kay Noriel Noriega, shoutout sa'yo Idol. And shoutout din nga pala kay Boss Mike Quits, shoutout sa'yo Idol. And also shoutout din nga pala kay Danilo Torion, shoutout sa inyo mga idol. Keep safe always dyan. So pag tinatamad na kayo magguhit-guhit o magsukat mga idol, itapat nyo lang yan dyan sa tee na yan, yung elbow. Then lagyan nyo ng markings. So napaka-shortcut na lang na diskartehan yan, na mais-mais lang na diskarte mga idol. So yan, mabilisan lang yan kung tinatamad na kayo magsukat. So yan, itapat nyo lang, goods na yan. So sana nakatulong sa inyo yung mga video na yan mga idol, na simpleng tips lang mga idol.
Yan, pag meron na tayong markings dito sa kabilaang dulo, pwede nyo nang lagyan ng angular yan guys. Yan, ganyan. Ilapat nyo lang yung angular, then guhitan na lang natin yan. So magiging ganyan na ang result niyan. Tapos ito naman, paano natin guhitan yan? Kunin nyo lang yung gitna nito. Sukatin nyo lang yung length niya, and then hatiin mo lang sa gitna. Tapos meron naman tayo ditong markings. So guhitan nyo lang guys. Gamit itong ating <laughs> special tools na lagari lang, lagaring bakal. So ganyan na magiging itsura niya. So ganyan, napakadali lang. So yan. Sana may nakuha kayong diskarte dyan guys. So thank you for watching. Sana nakatulong sa inyo yung video na. Paki-follow lang, paki-share naman ng ating video mga idol para lumawak pa sa maraming manonood. Thank you so much. God bless all.